Mga chong, ayan yung tropa natin, si Miko. <clears throat> Hey, Mick! Nandun! Tingnan mo doon! Oh, sinabi ko sa kanya na may may T V sa basurahan. So, ayun siya guys. Kinuha ni paring Miko. Pilipino din yan dito sa Amerika. Doon, sa gilid, pre! Sa gilid! Oh, yan, yan. Sharp yan, pre. Sharp. At yan, yan dyan yung ano, alak. Tapos yung high chair. At nandito rin yung isang Pilipino nating tropa, taga Bacolod. Tsaka ito si Miko, taga Pampanga. Ayan, mga Araneta dyan sa Bacolod. Shout out. Oh, ara siya. So, ayan mga chong. Si Miko at Thunder. Ano yung alak, Brad? Okay pa? Yung alak.
Hi. We're scavenger.
<laughs>
Hey, you know what? People throw stuff away that should not be thrown away.
Yeah, even the bed bug.
Yeah. Crazy, isn't it?
May Amerikana na pumunta mga chong. Kaibigan ko yung kapitbahay namin.
There's nothing wrong with that.
Ayan siya. Ano, tagay muna tayo dito.